Sa ating lahat sa gabi nito, tayo ay dumako na sa pangalawang yugto ng ating gawain.
Yes, ay. Amen.
Ang pagpasalamat at ang pagpatotoo sa buhay ng mga patotoo ng ating gawain ni Yahweh El Shaddai.
Amen.
Amen po ba?
Sino pinagpapala ng ating Yahweh Shaddai?
Sino po? Para sa gabi nito. Amen! I like to sit down!
Amen! Praise the Lord! Salamat po sapagkat uh, niloob po ng Diyos na makarating muli ako sa araw na gawain na ito ni Yahweh El Shaddai. Amen po. Alam niyo po ah, sa mga, nung, nung nakaraang linggo pa lang po talaga ng gabi ay talaga ng mga, ang inyong pong lingkod ay talaga nagdaranas ng uh, lagnat, sipon, ubo, saka parang lagi po akong nahihilo, yung katawan ko iba, parang nangihina. Until now po, sabi ko, Lord, alisin niyo na to, Lord, parang ilang araw naman na to. Ayoko mahalin to. Gusto ko alisin niyo na to, Lord. Ayun po, ah, umiinom na lang po ako ng mga lagundi para mawala na itong ubo na to. Siyempre, through prayers pa din. Kasi si, sa, si Yahweh El Shaddai po ang ating manggagamot. Amin po ba? At sabi ko, Lord, ah, hindi dahilan itong nararamdaman ko na ito para hindi makadalo sa inyong gawain. Pagkat alam ko, sa oras na ito, once na nandito na ako sa gawain na ito, ora mismo, ang sakit na ito ay mawawala. Amen!
Amen.
Sapagkat sabi niyo po, wala kayong lingkod na inyong pinabayaan. Amen po ba? Kaya naman patuloy po ako nga nananalig sa iyo, Diyos, at uh, inaangkin ko na sa oras na ito ay mawawala na itong nararamdaman ko na ito.
Amen.
Amen. Salamat po.
Amen. At tingin si Swerte Deceiver.
Amen! Palakpakan natin ang Diyos na buhay. Ang Diyos na si Yahweh El Shaddai ang ating manggagamot.
Amen.
Kaya lahat ng mga may karamdaman, isigaw!
Amen. Wala na yan. Yes. Isip lang yan.
Magaling na tayong lahat. Amen po ba?
Amen.
At ang pangalawa po ang ating tatawagin ay si Sister Beth Sedoleta, ang ating coordinator.
Amen.
Patawad, Lord, ang aagaw na ako talaga kasi nauna na ako eh. Hindi ka tumitingin sa kaliwa. Hallelujah ka talaga. Ah, mapagpalang gabi po, Amang Yahweh Shaddai, Panginoong Jesu Cristo, Jesus, Banal, Espiritu Santo, Mother Divine Mercy, Mama Mary, Mama Teresa Lourdes, Mama Bishop King, Mama Senyor San Jose, Sagrada Familia, Mahal na Senyor Santo Niño, Mahal Jesus Nazareno, mapagpalang gabi sa inyo at sa ating lahat, mga kapatid. Alam po ninyo na kaya ako na namamadaling ano, tumatayo talaga, inagawan ko si Sister Beth sa micropo, micropono na ito sapagkat gusto ko pong maihayag talaga kabutihan ng Diyos. Bago po mag-anniversary, ako po nakaranas ng sakit na sakit na sakit na talaga kalahati kong tiyan na hindi ko po malubos. Maisip kung bakit, kasi ang na, na nidadahilan ko lang dahil na napintusahan ako doon sa school na first time ko napintusahan na masama pala yun sa aking katawan. Alam niyo mga kapatid, ako po dumumi ng kunti na dugo. Kunti Kunti-kunti lang pinagdudumi ako, kunti-kunti ng dugo na, pero super sakit ang aking tiyan na halos kinamatay ko na talaga. Sabi ko, Lord, patawad, patawad, ano man ang aking pagkukulang, pagkakamali sa'yo, patawad po. Subalit kung ito na po ang panahon, wala na talaga ako magagawa, pero wag muna, Lord, bigyan mo pa ako ng isang pagkakataon. Hallelujah, hallelujah talaga. Alam niyo, Miyerkules, alauna imedya hanggang sa buong magdamag, Huwebes na. Ganun pa rin, super sakit. Na dumi ako ng kunti, pero super sakit talaga. Pagka Biyernes naman, medyo umuki-okay na. Uminom po ako ng ano, nilagang bayabas. Kaya salamat sa Panginoon dahil nakarating po ako sa uh, banal na gawain sa Luneta Quirino Grandstand ka forty years anniversary. Dala-dala ko pong arinola sapagkat alam ko kung iyan ay sumakit sa uh, sumakit at tiyan ko, gusto ko mag-oo, at least umupo na ako sa pisto ko, may dala akong arinola. Dahil mahirap na talaga kasi ako po ang nakakaalam kung bakit, uh, hindi ko mapipigilan kung gusto ko talagang uh, magdumi sa mga oras na ito. Kaya Lord, uh, ngayon. Kaya Lord, salamat talaga kasi hindi po sinumpong ang aking uh, pagdumi. Subalit sumakit talaga ang tiyan ko. Bagamat mainit na mainit ang simento, humiga talaga ako patagilid. Hindi na lang kinaya kasi mainit talaga. Tumagilid na lang ako, mahiga lang para ma, ma medyo ma-stress, uh, maunat ang aking tiyan. Kaya Lord, salamat talaga kasi hanggang ngayon, normal na po ang aking pagdumi. Kaya salamat sa iyo, Ama, sa kapatawaran ng iyong pinagkaloob sa akin at salamat din po sa aking mga mahal sa buhay, bagamat malalayo po sila sa piling nasa Mindanao, sa ibang bansa, patuloy mo silang iningatan sa mga pinagpala at inilayo mo sila sa iyong sa lahat ng uri ng kapahamakan sa karamdaman, lalo na po coronavirus.
Amen.
At ang aking brother husband, bagamat siya ay hindi pa po normal talagang umuwi sa amin ng araw-araw. Subalit, uh, pasalamat pa rin ako sa tuwing umuwi siya ng Lunes, Miyerkules at Biyernes, may dala pong biyaya para sa aming pangangailangan. Kaya Lord, sa iyo namin ibabalik ang papuri para ng pasalamat.
Amen.
To God be the glory in Jesus' name. Amen. Ay Lord, ihabol ko pa.
Amen.
Maraming salamat din po sa patuloy mo pag-iingat sa aming binata, Panginoon. Lord, na in love na yata, Lord. Kasi sabi niya, Ma'am, may paila, pa, pa, pakilala ko sa iyo, Mama ko, hindi. Papa mo muna magpaalam, hindi ako. <laughs> Kaya sabi ko, Lord, hindi na mapigilan. Binata na talaga ang anak na yung pinagkatiwala mo sa amin. Kaya umibig na po siya ng ibig. Hallelujah. Kaya Lord, sa iyo namin babalik ang papuri para ng pasalamat.
Amen.
To God be the glory in Jesus' name. Amen. We love you, Lord.
Mao sa kanya sa sisi sa lanang.
Amen. Halika na, Sister Beth!
Hallelujah! Magandang gabi po sa ating lahat, lalo na kay Yahweh Shaddai. Ah, nais ko lang po mag-share kasi po, ah, dapat po sa Luneta talaga ako nung linggo. Pero Friday pa lang busy na ako kasi ah, ah, ang nangyari kasi, kumbaga nag-serve din naman ako. Ah, meron kaming blood meeting. So nagpapasalamat ako sa Panginoon kasi nung Friday, nagbibilang kami ng aming ah, Pondo, talagang kulang. Sabi namin, God will provide. Ang lagi ko kasi sinasabi sa kasamahan ko, lagi natin pagkatiwala sa Panginoon ang lahat ng bagay kasi siya ang magpo-provide, siya ang magpupuno ng anumang kakulangan. Ang pinapasalamatan ko sa Diyos kasi um, nabigla din ako, bigla nila akong kinuhang coordinator doon sa event. Kaya hindi ko akalain one week nang itinalaga ako bilang coordinator, hindi ko naman akalain, akala ko nagbibiro lang ang chairman namin na mag-i-event kami. Sabi ko, ano ba yan? Binigla niyo naman ako. Tapos sabi ko, Lord, sabi ko, ba, ito, ito ba ang, siguro ito na yung, uh, ano mo na mag-serve ako, hindi lang sa simbahan, kundi sa, sa mga charity. Nagpapasalamat ako kasi napuntahan kong grupo ay isang charity, tumutulong din. So, nung araw na yon talaga pong kulang, hanggang sa nagulat kami, sunod-sunod dumating ang biyaya. Nung araw na ng bloodletting, tagumpay po ang aming uh, bloodletting kasi nakapag, naka fifty bags po kami. So, ang ano pala ng hospital hanggang fifty bags. Kumbaga, kaabot kami. Kaya nagpasalamat ako kasi yung blessing na binigay sa amin ni Lord sobra-sobra. Yung pagkain, grabe, maapaw, siksik, liglig, biyaya talaga. At saka yung lugaw na ang sabi ni Mayor, ang ibigay sa amin ay t-shirt, uh, pamaypay, at saka unli taho, naging lugaw. Kaya doble-doble po aming pagkain, sobra-sobra pa. Napamigay pa namin doon sa Santa Ana. Kaya nagpapasalamat ako sa Panginoon dahil uh, inatangan niya ako doon bilang isang coordinator. Naging matagumpay naman ang unang event namin. Kaya Lord, maraming maraming salamat po.
Yeah. Amen.
Amen. Oh.
Palakpakan natin ang Diyos ng buhay. Sino pa po ang magpapatotoo?
Pwede pa sis. Isa lang, isa lang.
Hallelujah.
Isa pa, isa.
Jonas.
Malayo pa, five minutes pa.
Yes, may oras pa, may five minutes pa. Ayun, ah, uh, yun. Una sa lahat, nagpapasalamat ako kay Lord sa lahat ng mga biyaya at pagpapala patuloy pinagkaloob sa akin. And salamat sa Panginoon kasi nakahabol pa ako at makakahabol pa. Ayan, ang ipapatotoo ko kay Lord, um, yung sa work experience ko ngayon. Ah, uh, ayun, at uh, thank you kay God kasi uh, uh, nagtitraining pa lang kasi ako ngayon. At the same time, uh, kalalabas ko lang last week ng site. Nag-site ako. So, salamat sa Panginoon kasi may mga leads naman ako nun. Tapos, uh, yung mga napuntahan kong binigay sa akin ng head ko is around Makati pa lang. Uh, sa, yung, sa tuwing nakikita ko yung malalaking
Building pa lang. Actually, bago ko talaga ginawa yun, ang ginawa ko talaga, bago ko umalis sa, sa tunay talaga napaka-powerful ng, ano, ng prayer. Kasi, ang ginawa ko, bago ko umalis ng office namin, nag-pray talaga ako. Sabi ko, Lord, parang awa mo na, tulungan mo ako, bigyan mo ako knowledge and wisdom. Ganyan, kahit nakabado ako, ayan, may mga failed, ganun talaga. Uh, part yan ng life. Tapos, ah, uh, ayun, kasi medyo hindi kasi siya ano eh, kailangan talaga ano. Pero thanks God kasi merong isang ano na, na makukuha. Sana tuluyang makuha, inaangkin ko kay Lord. Nakipag-deal ako sa kanya, kinausap ko siya. Sabi ko sa kanya, ano, Yahweh Shaddai, kung talagang ano, kasi lalo na biglaan, tapos biglang in-announce na ako daw yung mag-lead. Tapos biglang sabi ko, wala, nag-alangan ako kasi wala akong practice, gano'n. Pero thank you kay Lord kasi kahit paano, naging okay naman yung uh, flow ng, ano, ng pag-awit namin para sa kanya. Ayun. Kasi sabi ko, Lord, sige, tatanggapin ko to. Parang nagkaroon na ako ng agad ng advance thing. Kapag hindi ko, pag tinanggihan ko to, ang mangyayari niyan, baka hindi ko makuha ito. So sabi ko sa kanya, ayun, sige Lord, tatanggapin ko to. Ako yung mag-aano, ganyan. Kaya, thanks, magpapasalamat ako sa kanya kasi ano na siya, um, nakikita ko na ito na talaga yung, kung sakasakali, ito yung magiging first project ko. Sana nga talaga nawa nga kasi, um, possible kasi siya volt siya eh. Kasi yung aming ano, ang hawak ko kasi ngayon is fire extinguishing aerosol, ano siya sa mga fire. Ayun. Kaya, ayun, yun yung sa mga blessing, uh, isa sa mga pagpapasalamat ko kay Yahweh El Shaddai kasi binigyan niya ako ng lakas sa loob. Kasi syempre, mga engineer yung mga makakaharap ko, matataas sa tao. So, talagang kabado ako, may, may konting sama ng loob, tampo sa head ko kasi dapat pag ganyan sasamahan ako eh, hindi dapat ako kasi hawak ko yung ano eh, name ng company. So, salamat Panginoon kasi mababait yung mga na-approach ko na tuloy-tuloy. At uh, isa pa sa pagpapasalamat ko kay Yahweh El Shaddai, yung sa, yun nga, yung nagkaroon ng fortieth anniversary. Ayun, for how many years, bata, ah, nakakapunta naman ako ng Luneta, pero yung tipong anniversary talaga na overnight, yun yung parang feeling kong first time na nangyari sa buhay ko. Even though nakakapunta na ako nung bata pa ako doon, baby pa lang ako. So, naka-, nakakatuwa kasi syempre hindi lang ako naka-invite pa ako ng kasama ko. So, nawa magtuloy-tuloy yung partner ko na pagsama sa akin, sa gawain ni Yahweh, sa pagsuporta, hindi nawa siya magbago. Sobrang nakaka-bless yung ganon. Kaya, ayun, um, patuloy po tayo magpuri ng pasalamat para kay Yahweh El Shaddai kasi po walang imposible sa kanya. At uh, ayun, sa kabila ng mga pagsubok na dumadaan sa ating buhay, patuloy pa rin po siyang naririyan para sa atin. Kaya patuloy po tayo manalig at manampalataya sa kanya. Yun lang po, ay thank you po.
Amen. Okay po, magtiwala na tayo kay Yahweh Shaddai.
Amen. May oras pa po ba?
Okay, tuloy-tuloy na tayo, sis. Uh, wala na kasi alas siyete na.
Oo. Ayan.
Yung mga hindi nakapagpatotoo, see you on next Thursday.
Next. Next year.
Next. Next week. Next Thursday po, ang ibang pagbabahagi ng mga biyaya pagpapala.
Amen. Next Thursday.